Yo, what's up? Nandito po kami ngayon sa NAIA Terminal 4 at susunduin namin si Jroa.
J-Roa.
Balak niya, ano, susurpresahin niya kami.
<laughs>
Hindi niya alam, alam namin na uuwi na siya ngayon. Kaya tignan niyo yung mga susunod na mangyayari mamaya. Titignan namin yung reaction niya. Ano, Roa, tingin mo magugulat kami tuloy. Kami magkakasama dito. Loko-loko ka ba?
Kala mo, sorpresa mo, ha?
Hindi mo kami masusurpresa.
Ikaw susurpresahin namin.
Namin.
Game, game, game.
Game, game.
Yo, kasama ka na si Jroa.
So, ito yung surprise natin. Video ka ba din?
Ah?
Video ka din?
Hindi.
So, Walang alam si Archie at si Daryl.
Wala na akong video.
Kahapon, sabi nila, gusto wish ko lang makasama ka mag-perform. Ganon! Sabi pa nila sa live, Perform kaming wala ka.
Kasama ko na.
Hindi nyo alam.
Game, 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 game! Punta kami sa Jollibee. Kasama ko pa rin si Jroa.
Kain na kami kasi gutom na si Jroa at si Boss White. Manda ang XB.
Yeah. What's up? What's up?
Gutom kayo? Pare! Kumain?
Bruh.
Sana makarating ako.
Ako na surprise? Ako na surprise? Handang-handa na ako sa reaction.
Huli! Kala mo ah.
Dali, umuwi ako dyan. Handang-handa na ako sa reaction ko eh. Gusto ko makita reaction nila. Ako na surprise.
Ah, bye-bye guys. Ayun yung reaction ni Jroa ah.
Huwag mo akong subukan, huwag mong subukan, huwag mo akong subukan.